Get there also for me under the table. Oh, the chair. Come on. Ah, saan, Day? Yung taho.
Among the floor. May anak ako nakatingin.
<laughs>
Kilala ko.
Ayan, bili sila ng taho. Ah, okay. <laughs> Ayan. Hello, siya!
Hi, Auntie! Hi, ang ganda-ganda naman ng dalaga mo.
Ah, siya.
Isang
Ayan.
Isa pa.
thirty.
Isa pa, kuya.
Auntie, ang ganda naman ng dalaga mo.
Mm-mm.
Saan yung isa mong anak?
Ayan, magandang nanay.
Ano yung lalaki?
Doon sa kwarto. Ayan, bibili siya ng taho.
Kuya Jo, malaki yan?
Holly, wanna try first?
Mm.
Magpaturo ka daw. Magpaturo ka daw. Papasamahan kita kay Tep.
Dito po, bili si Kalay ng taho.
Papasamahan kita kay Tep. Ay, sabi ni boss.
Try, Kalay.
Sabi nga ni boss.
Oh.
Isa pa, kuya. twenty ulit.
Ayun ang sabi ni boss.
Ikaw, ayaw mo?
Ihingi lang ako sa ano. Di ba nag-ano, ayoko mag-breakfast.
Kuya, hindi siya kasha.
Hindi kasya?
Hindi, teka.
O, kasya.
Boss, ayaw daw magpaturo kay Kuya Joel.
Ay, pare! <laughs> Saan pupunta? Asa si... Ala, akala ko bata yung kasama ni pare.